Hello, hello mga katigs. Kainan na. Pananghalian na. Ito yung pagkain namin, Asian food. Broccoli, orange chicken. Masaya dahil may kanin at saka hinubaran na hipon. <laughs> Hindi pa ako nakakita na may ulo na hipon dito na ano na at saka may ano, may balat na pinakain sa amin. <laughs> Wala, puro ganyan, puro hubad. Ang meron lang natira, yung lang sa dulo na may ano. At saka yung ano namin, yung soup namin ay tokwa. At saka kabote. Panahon ng kabote ngayon ah. <laughs> Sa Pinas, ano eh, panahon ng kabote. Tikman na natin kung talagang masarap. Mas masarap yung unang may kabuti noon ano ko, sabi ko na ano, parang talagang ano eh, talagang kabuti sa punso eh, masarap eh. Ito, pero masarap din ito. Iba lang ang lasa doon sa ano, sa dati na pinaano ko. Pero itong ano ko, itong panulak ko ay ganun pa rin. Patikim ng pinya pa rin, pineapple juice. Eh ano na ngayon, disentensya na natin. Kainan na mga katigang. Bye-bye.